Day, update ta sa atong mga tanom dinhi day. Oh. Kompleto na sila day og mga lightning. Ang atong isda diay. Dayon kaning gipalit sa akong bana nga pagkaromantiko na lang jud sa ani sa akong bana. Di na ko niya palitan og mga roses. Palitan na ako niya mga inaani kay dugay pa daw kuno niya. Malagaan nako mo bloom pa jud sila kaayo. Oh. Begonia man siguro ang tawag ani niya. Dayon kaning baliti man ni sa atoa siguro. Oh, di ara. Kaning humidifier pa nako nabutangan og tubig. Og otro. Then kani day daghan na pud kay nang itlog oh. Ay. Kana siya dinha mga itlog na siya. Kani mahalon kasanan siya na isda oh. Pwede na siya ma mabaligya puhon. Oh, mao na sila magtiayon. Kani siya ang kabit. Oh, neighbor neighbor ani sila. Pero kay gusto man ko nga ang kabit manganak pud, manggibalayan nako siya sa duol. Duol ra pud sa legal wife. Mm. Dayon kani dinhing dapita. O di ara bag-ong plant stand, kulang pa ni palitan pa og isa ni jowa. Pero kani siya, mao ni siya ang bag-ong lights. Bago na siyang lights, wala na akong gibutang kay basig high-tech ra ba ko mo assemble kay daghan kas tanang mga screws ang mabilin, dayon parts ang mabilin, basig di na ko ni kanang di na ko ni siya kanang sulay-sulayan kay basig masunog unya ta. Inani akong bana day ka supportive. Oh. Bisan siguro magbuhi ko buaya diri sa sulod, magbuhion jud ko niya kay kalipay nako, basta kalipay nako. Palitan jud ko ana niya. Diya. Pak ganan. Oh, handod handod dire na lang tataman. I-flex nato niya atong mga bulak dinha oh. Kabalo siya favorite nako ning mga ingani din mga mga orchid ing ana. Kaning mga gagmay-gagmay nga mga anik-anik oh. Ang uban wala pa. O dire na lang tataman. Bye.